Alam nyo ba, madalas kong naririnig sa customers, "Kuya, anong magandang TV ang para sa amin?" Kaya sa video na ito, mga kapromote, ibabahagi ko sa inyo ang best tips bago ka bumili ng Samsung Smart TV. Pero bago ang lahat, mga kapromote, great Samsung morning. Ako si Rico, ang inyong Samsung Sales Promoter dito sa BPR Marketing Romblon Branch. Una sa lahat, mga kapromote, isipin mo muna kung saan mo ilalagay. Sa sala ba? Sa kwarto? O pang negosyo? Kasi kung pang sala, mga kapromote, mas maganda yung 50 inches pataas. Pero kung pang kwarto lang naman, pwedeng 32 to 43 inches, mas okay na din yon. Pangalawa, mga kapromote, piliin nyo may smart features kasi ngayon lahat gusto ay smart TV. Ang kagandahan kasi sa Samsung Smart TV ay meron siya mga naka-built-in na apps like YouTube, Netflix, Disney Plus, Samsung TV Plus at marami pang iba na pwede mong ma-access gamit ang internet. YouTube, Bluetooth, Wi-Fi at SmartThings app na pwede mong i-connect ang iyong cellphone sa TV mo para easy to access na lang. Pangatlo, hanapin yung may 4K resolution. Huwag ka na sa HD resolution kung gusto mo naman ng malinaw. Ang Samsung Crystal UHD 4K TV kasi ay mayroong Crystal Processor 4K na nag-upscale ng mga lower resolution into 4K resolution content tulad ng old movies or mga old pictures into 4K resolution. So, what if mag-play ka ng 4K resolution? Eh, di ba? Mas maganda, mas malinaw. Plus, the TV resolution of the screen. Ang 4K resolution ay tumutukoy sa dami ng pixels o ito yung maliliit na tuldok ng ilaw sa screen na may 3840 times 2160 pixels na apat na beses na mas malinaw kumpara sa karaniwang Full HD. Pang-apat, sulitin mo ang warranty at promo. Lagi mong tanungin kung may freebie at promo. Minsan kasi may kasama yung rice, mga groceries at mga may libre pang installation. At saka may 1 year parts and service na din yan. Kaya sulit na sulit talaga. So ayan, mga ka-promote, sana nakatulong ang video na ito sa inyo. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong content, don't forget to follow, like, and share para updated kayo sa mga bagong vlogs ko. At kung may mga katanungan kayo, mga ka-promote, comments down below, sasagutin ko kayo personally. That's it, thank you!